What? Ah, pula pala, go na pala pag ganun. Pag ano pala dito, ganun pala pag traffic, pag didiretso ka pwede na pala pula. Tapos alam ko na, di ba? Kasi malamang sa malamang kung nakahinto ako doon tapos may nakahintong kotse, bubusinahan kami ng bubusinahan nun, mali kami pa mali, di ba? So at least alam ko na ngayon na pwede, di ba? Marami, halos lahat nga ata eh, tumawid eh, di ba? Usually kasi doon ako sa Gilmore dumadaan eh. Pakaliwa ako eh. Ngayon, padiretso naman ako. So, kasi madalas ko nakikita kahit pula dyan, dumidiretso eh. So, yung pala, ganun pala talaga. Diyan sa, diyan sa traffic light na yan ah. Okay, okay, okay. Now I need. Now I need. Now I know. <laughs> Uy, bakit ka? Ano, go? Uy, bakit? Pag go green, oh. Ano ba yun? Oh. <laughs> Meron bang ano doon? Wala naman ah. <laughs> Pwede rin pala kaliwa doon. Ay ano, kumaliwa kahit ano ba. Okay. <laughs> Kakaiba yung mga ano rito sa ano ah. E-Rod ba to? E-Rod? Mga traffic light dito sa E-Rod, eh, kakaiba eh, no? Doon sa may Gilmore, pwede ka dumiretso kahit pula pa. Dito naman, kahit green pa yung papunta doon, yung mga pakaliwa galing sa kabilang side, pwede. <laughs>